Dito natin ilagay.
Yummy. Waray kutsara.
Okay, oo.
Ay, kuha ito balay, kutsara.
Wag na, ito na lang. Okay na yan. Adi na.
Silot, silot. Tagi daw sabaw.
Ito man. Ay, masugat ka.
May sabaw.
Ito ba? Nabuka. Kaon kita silot. Ay, ay, ay. Ito. Kadi ko lang. Tagsilot. Ha?
Yeah.
May anak din eh. <laughs> Mauran la ugaring, di kami nakakagawas. Yana la kami nakagawas. <laughs> Oo, panilot, dali. <laughs> Magba-vlog ako, gagawin kong payag-payag ini nga may vlog, may ano, ay, may ano. Oo, payag-payag nga gutiay, kubo. Di ba damo nagba-vlog nga sugad hito? Kasi para magamit natin, maano, ma-vlog lagi.
Ah, adto rin sumakay, pasagdan ko, guys. Bilin ko niyo.
Ilagay ko pera.
Ikaw ang sakyan mo.
Ako na lang.
Motor?
Oh? Motor ira, motor.
Turuan nga nito, tatag tayo.
Matatagukan ito.
Ito, ay. Ay, mga kayo, mapaliwanag.
Ang tricycle nga, pula. Kasi para may ano tayo, blablagan araw-araw.
Kulang man yung pagkuhan din.
Oh, may talbos na ngayon.
Ano nga ni, ano nga ni, kuwan?
Abay, ila. Utangan.
Gi. Paglugit ini, susugad dito.